Mga myth o paniniwala kapag uh, nagkaroon ng sakit ang isang tao, alamin sa Let's Prove It! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Parehong medical terms ang signs and symptoms, ngunit totoo nga bang magkaiba ang dalawa? Tara, let's prove it! Ayon sa good R X dot com na ang symptoms ay manifestation ng sakit na nararamdaman ng pasyente. In short, ito yung mga complaint ng pasyente gaya ng masakit ang ulo o ang madalas na pabalik-balik sa C R. Samantala, ang sign naman ay ang nakikita ng doktor gaya ng pag-alam ng vital signs ng pasyente. Meron ba siyang lactose intolerance at iba pa. At mas objective ang signs kesa symptoms. Ipinaliwanag naman sa medical news today dot com na kapag ang nanotice ng pasyente ang rashes, ibig sabihin nito ay symptoms. At kapag naman doktor o nurses ang nakatuklas ng iyong rashes habang inoobserbahan ang iyong nararamdaman, ito ay sign. Bagamat magkaiba ang signs and symptoms, itong dalawa ang paraan ng ating katawan upang i-communicate ang health problem na nararanasan ng isang individual. At paalala pa din ng doktor na kapag may symptoms na nararamdaman, mainam na magpakonsulta upang malapatan ng tamang gamot.